Ito, mamaya. Kay Zoe. Wala na? Kay Iya to. Ito kay sa pakainabgas na rin.
Pupunta ba tayo dun sa kanila?
Hindi ah. Hindi yan na. Pwede sa'yo na to.
Ano yan?
Kay Lola Del yan. Pang ano yan ah, pang chocolate.
Chocolate.
Oh, hindi yan pwede sa'yo. Kay Lola Del yan, pang pag ano yung mga ito. Mas maganda to sa kanya. Healthy.
Ano to? Healthy chocolate?
Dark to eh. Ganun na may dyan ay. Pwede ko mga kaan ko niya.
Ganditam isra.
Ang dark chocolate ra na.
Ay, this is yours, di ba?
Yeah.
Hoy, ano yan?
Bawal open ha?
Kaganino to, mami?
Nginatngat niya na nga eh.
No, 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 may ano ha?
Kaganino to?
So, dyan sa inyo yan.
Sa amin to. Sana all ang
Why rin? Ah, dyan ha? May ano ko. Cucumber. Kangkong.
Uy, pahingi ako isa, ma. Akin cucumber.
Diyan na yan. Kangkong.
Tatanim.
Inagtanam ram.
Kumpung lang dyan.
Ano to?
Bakit isa lang? Ay, ito pa pala. Ay, hindi yan kaya hindi yan natin ha. Diba lumiit na yung bitbit ko? Kay Ate Iya yan.
It's not yours, ha, Gia, ha?
We're gonna ask Ate Iya later, okay? That if she can share to us.
Okay. Diyan naman sa box.
Mamaya na yan.
Okay.
Wait lang.
I wanna be. May charger ka, ma?
Hindi ko alam. Ito, charger ito na.
iPad?
iPad. Ano yung mo na? Man type C o type ano na?
Meron tayo sa
Type C, mayroon din akong dala. Oh, you girls, just sit down.
Okay. Eh, paano naman kami makakapag ganito? Eh, wala naman kami papel.
It's just easy, Zoe. Just wait.
Hati tayo. Ako.
Sige, lagay ko na lang muna.
Kami dalawa to nila Ate Iya. Ama?
Hindi ang sa inyo eh. Matanda na si Ate Iya dyan.
Ay, nga no. Kami dalawa, tatlo nila Bia. Nagsushare. Eto, kay Tamtam. Di ba kay Tamtam to?
Tulog, tulog pa si kuya mo eh.
Pag ganun na tulas. Ama, na
Kay Kuya Tamtam. Kay Tamtam yan ah.
Dalawang Rubik's Cube eh.
Mag-an lang niya ito sa akin oh.
Mami! Ano to ipit?
Mag-an lang.
Dito. Kanino to?
May plastic ka dyan ay?
Uy, kay Ate Iya yan. Hindi sa atin.
May pangalan.
May McDo ka pa namin na sauce. Kay Ate Iya to eh.
Ito, sa atin to, kay Iya pala to eh. Iya. Iya din to.
Iya din to.
Ito. Hingi tayo kay Ate Iya mamaya. So don't worry, okay? Saan ba si Ate mo Iya?
Okay.
So eh.
Amay pa eh.
Hayaan mo na yan. Saan na yung mga pagkain? Wala na. Ito lang, mga chocolate.
Opo.
May check mo to ni Jasmine kung gusto mo ba to. Kung hindi, ibigay ito kay GP.
Gamitin ko.
Kasi maliit siya eh. And then we gonna do this one oh. Shabu-shabu.
Shabu-shabu! Ano yun? Shabu? Shabu-shabu. <laughs>
Ano na happy ikaw sa mga gold?
Shabu.